Hinuli ang isang matandang eighty years old na Hapon dahil sa pag-aalaga ng mga pusang may sakit o mga pusang nanghihina na. Ito ay ngayon lang ibinalita, June twelve, two thousand twenty-four. Ang lugar ay sa Futtsu City, Chiba. Ang eighty years old na matandang Hapon ay agad inaresto matapos malaman na ito ay nag-aalaga ng maraming pusa na may sakit.
Init.
Inaalagaan nito ang mga nanghihinang pusa at dinadala mismo sa kanyang bahay.
A.
Ang matanda ay hinuli dahil ang kapaligiran ay hindi maganda. Sobrang dumi at naiipon ang mga ilang pusang namatay at ang mga labi na namatay na mga pusa ay kanyang inililibing sa paligid ng bahay at ang iba ay hinahayaan na lamang.
Ay. Sa.
Kaya't ang masamang amoy ay kumakalat sa kapaligiran. Kumakalat ang mga dumi at hindi rin maganda ang epekto sa mga taong makakalanghap ng masamang amoy ng mga namatay na alagang pusa. Ang sospek na si Katsunori, lugar Kisarazu City.
A.
Nag-uwi ang sospek ng mga pusang may sakit at nanghihina sa isang bahay ng kamag-anak. Ang lugar ay sa Futtsu City. Ito ay isang tahimik na probinsya kung saan ang mga dumi at namatay na pusa ay hinahayaan na lang nito.
Ay.
Kaya't ang matandang Hapon ay hinuli dahil sa paglabag ng Protection Act. Isang kontratista ang pumasok sa isang bahay upang alamin kung ano ang mga nangyari sa mga alagang pusa.
Upay. Sa.
Natagpuan dito ang mga namamayat na mga pusa at maraming kalansay na patay na pusa at sobrang dumi, sobrang baho ng loob ng bahay.
Sa. Kaya.
Kaya't ang matanda ay hinuli dahil sa paglabag. Ito ang inyong tagapagbalita, Diane News.